Hello mga beshi! For today's mini vlog, so maglalaga tayo ng mais.
Hello mga beshi! For today's mini vlog, maglalaga tayo ng uh, mais kasi bumili ako ng mais.
So katatapos kong maligo pero uh, linagyan ko ng hairband yung buhok ko at uh, <clears throat> para naman maaliwalas ang ating mukha.
So punta tayo sa dirty kitchen ko. Tara guys!
So bumili ako ng mais, uh, fresh from farm. Kapipitas lang yan mga beshi. Bali bumili ako ng one hundred pesos. So uh, twelve na piraso yan. So maglalaga tayo dyan sa aking abuhan. Gagamitin ko yung aking bangak kasi uh, marami akong time, so gusto kong magluto dyan sa may kahoy kasi masarap ang luto ng uh, kahoy mga beshi at tip, makakatipid tayo sa gasol. So gagamitin natin yung banga ko para sa uh, paglaga ng masarap na mais, matamis-tamis yan. So nagluluto na ako ng kanin dun sa aking abuhan. So isusunod ko tong uh, nilagang mais. So ayan mga beshi, um, maglalaga ako ng tag-iisa namin. Dalawa kami dito sa bahay ng kuya ko. Tapos bibigyan ko rin yung mga kapatid ko dito sa kapitbahay namin. Um, may sari-sarili kasi silang bahay. So bibigyan ko sila ng tag-iisa. Tapos nagtitira ako ng tatlo para gugulayin ko bukas. Lalagyan ko ng ano ng talbos ng ampalaya at saka malunggay. Tapos may tinapa ako dyan. So ilalagyan natin. So lagay na natin siya ng tubig. And then ilalaga na natin, isusunod natin dun sa um, tapos nang naluto yung kanin ko mga beshi. So nakatipid tayo ng gasol ngayon mga beshi. Dito ako nagluto, dito sa may dirty kitchen namin, sa harap ng cat house ko. Ayan yung cat house ko mga beshi. Diyan sila um, natutulog paggabi. So umuulan ngayong uh, araw na to. So masarap kumain ng nilagang mais. Uh, yung mga cats ko, wala sila sa cat house kasi andyan sila sa loob ng bahay. Kasi pag daytime, pinapalabas ko sila para makapag-exercise sila, makapaghabol-habulan dito sa loob ng bahay at dito sa bakuran. So sa gabi ko lang sila nilalagay dyan sa kanilang cat house. So pinagawa ko yung cat house nila mga beshi. Gumastos ako ng four thousand pesos kasi steel matting tsaka yero yung bubong niya. So ayan, i-check natin, eh, hindi pa masyadong nalaga mga beshi. So ilaga natin. Total libre naman yung apoy natin. Marami kaming kahoy dyan. So ilaga natin ng matagal. So eto yung cat house ko mga beshi. Oh, ang dami nilang higaan. May pa second floor pa ako dyan para gustong gusto nila kasi yung mataas mga beshi. So ayan, yero yung kanyang bubong. So hindi sila mababasa. Tapos pinalibutan ko siya ng tela, yung kurtina mga beshi, para paggabi uh, maganda yung ano niya. Tapos naglalagay ako ng katol paggabi kasi maraming lamok dyan. So kinakatulan ko yung mga uh, cats ko mga beshi kasi mang sobrang love ko yung mga pets ko, yung mga cats and dogs ko. So, ayan, uh, paluto na yung ating mais. Malapit na tayong kakain. Nagugutom na ako, talagang takam na takam na ako sa matamis na mais. So, ayan mga beshi. Oh, ang sarap magluto dito sa labas namin. So, ayan, hanguin na natin dahil luto na ang ating uh, mais na matamis. Sobrang talagang matagal na akong hindi nakatikim ng mais na nilaga mga beshi. So, talagang mapaparami ang kain ko nito. Yan. Tapos na tayong magluto. Pagabi na rin mga beshi. So, baka hindi na ako kakain ng kanin kasi nga uh, yung mais parang mabigat sa tiyan. Kaya hindi na ako kakain. So, ayan mga beshi, tapos nang naluto, ihanda natin ang ating panonoorin sa YouTube. Mag-anonood ako ng Lifetime movie kasi magaganda yung mga uh, movies nila habang tayo'y kumakain ng mais. And then, wala naman kasi akong kausap dito sa bahay kasi yung isa kong anak nasa Canada, yung bunso kong babae, tapos yung si panganay back to work sa Manila. So, ako lang talaga ang nasa bahay. Yung mga pets ko at mga dogs ko ang kasama ko, tsaka yung isa kong kuya. So, ayan, kain tayo mga beshi. Ang hirap mag-isa mga beshi. Ang hirap walang kausap kasi um, ganito pala pag malalaki na yung mga anak mo. Mag-is, mag-back to isa ka na naman. So, ayan, tatlo yung kinuha ko kasi hindi na ako kakain ng kanin. So, yan. Talagang favorite ko kasi ang mais kahit uh, marami uh, ang mais dyan. Talagang hindi ko siya titigilan hanggang hindi ako nabubusog. Lalo na pag matamis na gaya nito, malagkit pa siya. So, ang tamis-tamis ng mais na to. Mura lang kasi two and a half, uh, forty pesos isang kilo. So, two and a half yan, uh, one hundred pesos. So, yan. Nagtira naman ako ng tatlo para sa gulay bukas. So, ayan mga beshi. Nood-nood lang tayo habang kumakain. Hindi ko ino-on masyado yung T V namin kasi mas mabilis uh, akong manood dito sa aking isang phone. Kasi dalawa yung ginagamit kong phone mga beshi. Uh, yung isa yung regalo ng anak ko nung birthday ko last May. So, yan yung ginagamit ko. Ayan, may buhok pa kasi hindi ko tinanggalan masyado yung buhok kaninang nilaga ko. Pero okay lang kasi malinis naman yung buhok ng mais. So, Ayan mga beshi, si, ayan si Mona, gusto rin niya ng mais.
Mona.
Binibigyan ko rin siya konti lang kasi hindi naman nadadigest. Pag lumabas, eh buo-buo pa rin. Pero pagbigyan natin, bigyan ko siya mamaya. Pag talagang kukulitin niya ako.
Mona. Mona, mon mon.
Pero sa ngayon, hindi pa niya ako kinukulit.
Mon mon.
So, ayan, patitingin lang siya. Pero ang bait-bait nitong cats na to mga beshi, one to sawa kang kargahin. O, ayan, tignan nyo, oh. Para siyang bata. Yung sweet-sweet niya. Hindi siya nagre-reklamo pag kinakarga ko siya. Siya yung napakabait na cats pusa ko. Hindi siya nagre-reklamo kahit anong gawin mo sa kanya. Kaya gustong-gusto ko siyang kinakarga kasi uh, magsasawa ka talaga. Ikaw ang magsasawa sa kanya, hindi siya yung nagsasawa sa'yo. Kasi yung iba kong mga cats talagang mga five minutes lang sawa na sila, talagang kakalmutin ka. Pero siya, wala talaga. Ganyan lang siya, oh. Sunod-sunuran lang kung anong gagawin mo sa kanya. So, yan. Mabango, mababango ang mga cats. Ang sarap ng may alagang pusa, nakakawala ng stress at pagod. So, sila na lang yung pinagbabalingan ko ng pagmamahal ko kasi wala yung mga anak ko dito. Si panganay nasa Manila, nag-back to office na siya. Si pangalawa naman nasa Canada, doon na siya nakatira. At si bunso ko nasa heaven na, na kay Papa Jesus na siya. So, yung mga pusa ko ko na lang ang kasama ko at yung lima kong aso. So, yan yung buhay ko dito sa amin mga beshi. Kaya mahal na mahal namin silang lahat.